Hello mga ka-Elia! Siguro naman alam niyo na kung bakit tayo nandito, di ba? Tayo po ngayong araw na ito ay mga kaibigan ay magpapatawid po papuntang Barangay Ticulio, Cardona, Rizal upang magbigay muli ng munting handog biyaya galing po sa ating major sponsors na si Kumaring Cold Heart.
Yes!
Kaya alam niyo na kung saan na tayo pupunta dahil uh, talaga namang sobrang matulungin po ang ating major sponsor mga preni. As you can see mga kaibigan, talagang magalaw po ang ating camera today dahil po talagang super lakas po ng hangin ngayong araw na ito sa karagatan.
Mga preni, padung na po tayo sa Barangay Ticulio, Cardona, Rizal. Ito po yung pangalawang pritil mga kaibigan. Hindi pa po ito yung pinakang main nila. Sa babangga po. Hello mga preni. Ang lakas po ng alon mga preni, oh. Medyo malakas po ang alon sa karagatan ngayon mga kaibigan mula po Navotas papuntang Ticulio. Medyo may alon-alon po, kaya po medyo I'm scared. Let's go na po at pinapunta na po natin at pinapupunta po natin medyo sponsors para po mabigyan po ng munting biyaya mga kaibigan.
Nice!
Punta na po natin si Ate Jennifer Paralejas. Let's go! Mga pwede, pasensya na po at medyo <laughs> malakas po ang hangin dito ngayon. Sa tapat po ng kanilang uh, pakita ko po sa inyo, oh. Nakita niyo po ba yung payong natin? Halos bumabaligtad po dahil po sa lakas po ng hangin mga kaibigan. Kaya po, uh, sa mga nagbibiyahe po sa karagatan ay medyo ingat po mga kaibigan. Sa mga nagbibiyahe po sa bandang karagatan po ay konting ingat po. Sa mga pumapalaot po, konting ingat po at God bless po sa ating lahat. At sana po lahat po ng biyaya ng Panginoon natin matanggap sa araw-araw. Medyo po may konting uh, kalayuan po pupunta natin mga kaibigan dahil po dito po tayo na doon po sa kabilang pritil. Kasi po kung po sa mismong main po ay medyo mahirap po ang pagdoon po ng bangka doon. Kaya po dito po tayo dinuong sa pangalawang pritil ng Ticulio. Hello po. <laughs> Hindi po malinaw po ito. Tingnan muna. <laughs> Eh mga kaibigan, nakita niyo po ba kung gaano po ka lak, uh, kalaki po yung mga alon dito sa bandang Ticulio po at tapat po ng Navotas. Doon po tayo mga kaibigan galing sa kabila at dito po tayo ngayon sa Barangay Ticulio para pupunta natin ang pinapupunta po natin major sponsors. Iikot pa po tayo. <laughs> Madaan pa po tayo, madaan pa po tayo ng kanilang barangay hall mga kaibigan. May mga kaibigan, para makita ko, pakita ko sa inyo. Oh. O yan po oh. Nakita niyo po ba na medyo malakas po ang alon ngayon? Ito po ay Barangay Ticulio po mga kaibigan. Ito po kanilang barangay hall, covered court.
At ito po ay under construction po mga kaibigan, kaya po maganda.
Wow.
Pinapaganda po ang court ng Barangay Ticulio.
Yes!
Tara na po, at nakita niyo naman mga preni na medyo talagang umaambon-ambon pa. So mga kaibigan, nakita niyo naman po, ini- ini-improve po ang Barangay Ticulio po mga kaibigan. Ini-improve po ang kanilang barangay court. At nakita niyo po talagang may, may signage po na naasikaso po at pinapaganda po ang kanilang covered court. Ay po mga kaibigan, no? Pakita ko sa inyo ha, nabaligtad na po ang payong natin sa lakas po ng hangin. O yan mga kaibigan, no, nakita niyo ba? Nabaligtad na po ang payong natin. Ay! <laughs> Kasi po, kasi po medyo po malakas. Ang kagandahan po mga kaibigan po ay inaayos po at uh, kinoconstruct po mabuti po ang kanilang covered court. Kaya po maganda. At wala ko mga kaibigan, punta na po natin at pupuntahan ng ating po mamit na po si Madam Jennifer Paralejas po, ang ina po ng ating kapwa content creator na si Gazini Vlog. Hindi po niya alam na tayo pupunta mga kaibigan. Ay, nakagulat ka. Mapanggulat ka. Sa Java lang po mga kaibigan, medyo malakas po ang hangin sa kanilang lugar. Kaya no need na siguro magbentilador.
Wow.
Kasi po talagang, talaga pong medyo malakas po ang hangin dito mga kaibigan. Nakita po ninyo sa ating video na magalaw po ang ating payong kasi po malakas po yung, malakas po ang simoy po ng hangin dito mga kaibigan. Ito po nga po palang bahay na Kuya Noli, oh. Sarado po ang bahay ng mga donya. Mga kaibigan, kaya tayo tumuloy na po. Wait lang po. Let's go na. Tayo magpatuloy na ta. Punta na po natin ang ating pupuntahan na magandang babae. <laughs> Let's go po at punta na po natin at ang pinapupunta po ating major sponsors na si Ate Jennifer Paralejas po mga kaibigan.
Nice.
Punta na po natin siya at ang ating siya pong ma-meet up mga kaibigan. Let's go! Nakita niyo mga kaibigan na ang lawak po pala ng Barangay Ticulio mga preni. Maliit man ang iskinita pero napakalinis po ng kalsada. Kita-kita po mga kaibigan ha. Napakalinis po ng kalsada nila. Kahit pa sabihin po maliit po ang iskinita. Eh talaga namang kabongga ng mga bahay dite, mga preni. Hello po mga preni! Welcome to Barangay Ticulio, Cardona Rizal. Dito po sa Cardona Rizal para nga pupunta natin ang pinabibigyan po at pinaabotan po ng munting biyaya po ng ating major sponsor sa si Kumari Gold Heart. At pakita ko po sa inyo ang sitwasyon po ng uh, karagatan po dito ngayong, uh, ngayong oras na ito mga kaibigan. Ito po. Yan po mga preni, kung makita niyo po mga kaibigan, sadya po talagang medyo po malakas po ang hampas po ng alon sa, galing po sa karagatan. Nakita niyo po mga kaibigan, Maliit man po ang uh, maliit man po sa paningin nyo sa malayo po ang kanilang barangay, pero pag po kayo natungtong sa mismong barangay po nila is ma mapakarami pong asensadong pamilya mga kaibigan at uh, bilang po ang mga pangkaraniwang po pamumuhay katulad po sa barangay Bumbong. At ang kagandahan po mga kaibigan dito po sa kanilang barangay is super linis po ng kalsada. Talaga pong pinanapanatili po ng barangay, ng pamahalaang barangay ng Ticulio ang kalinisan sa kanilang kapaligiran. Minimal na po makita niyo pong konting basura po sa kalsada dahil po siguro sa lakas po talaga ng hangin ngayong araw. At may nakita ko nga po tayo dito nga pogi na talaga pong uh, tahimik po sa kanyang pamahinga po sa Putil Pantalan. O paano ba mga kaibigan?
Nice.
Punta na po natin ang ating pupuntahan at baka po tayo hapunin pa. Kaya let's go na! Kahit medyo mainit, ang kagandahan po ay may kasama pong masarap na simoy ng hangin mula sa karagatan. Let's go! Eh. <laughs> Hello po. Oh, good. <laughs> Oh my God. <laughs> Ako may gwapo. Meron pong gwapo oh. <laughs> Naiya tuloy. Let's go mga kaibigan, punta na po natin si Ate Jennifer. Hello po ate. <laughs>
Vlogger dito.
Oh po, si Gasini. <laughs> Sige, magsalita ka.
Shout out.
<laughs> Ay, magsalita si Baby. <laughs> Let's go po mga friend. Punta na po natin si Ate Jennifer Paralejas. Ibigay na po natin ang uh, pinibigay po natin major sponsors, mga kaibigan. Kaya sama na po kayo at uh, ng ating ma-meet up po ang uh, ina ni Gazini Vlogs, mga preni. At by the way mga kaibigan, ito nga po pala ang mini store po ni Gazini Vlog, mga kaibigan. Ito po si Gazini Vlog mga kaibigan. <laughs> Nakita niyo po ba? <laughs> Yan po si Gazini Vlog mga kaibigan. Kaya po, pakisuportahan lang po natin ang kanyang page po mga preni. Ito po mga kaibigan, pupunta po tayo sa uh, nanay po nating kapwa content creator na si Gazini Vlog para nga po ibigay po munting biyaya po galing po sa ating major sponsors. Uh, by the way mga kaibigan, ito pong mini store po hindi, sa, po, hindi po sa kanya ha, baka po akalain po kanya. Hello po mga kaibigan, dito po yung uh, daan papunta po sa bahay po ni Tita Jennifer Paralejas at uh, pupunta. <laughs> Nakita niyo po mga kaibigan kung gaano po kalakas po ang hangin ngayon po dito. Ang sitwasyon po ngayon dito sa Barangay Ticulio, Cardona, Rizal. Uh, tayo po aakyat na po sa bahay po ng uh, napili po ng ating major sponsor pagkaloob po ng munting biyaya. Let's go po! Sige. Po mga Penny, at sasamahan po tayo ni Sisi Gazini Vlog pagpunta po sa tahanan po ng kanyang butihing ina mga kaibigan. Kaya let's go! Akyat na po tayo. Hello po ate. Ha? Napakalayo pa welcome. <laughs> Let's go mga beshi. Ang galing mo doon sa ano, eh, napahanga mo ko doon. Doon sa pagpuntang Binangonan. Ang ganda ng boses mo, pesan, eh, para kasi ano. Para kasi kamanyang.
Yes!
Ay, gano'n, gano'n. Napapakita ba, napapanood ba mga ano niya, kamanyang? Ang ganda ng boses mo doon, ano eh. Nakakababa yung boses mo. <laughs> Oo nga. Promise. Kasi guwanong ano, guwanong pamangkin ko. Di pinapanood ko yung vlog, vlog mo. Tapos bigla siya nagsalta na. Pamaksabi, tito, hulaan ko. Si Kamanyang nga na eh. Aba, hindi. Eh. <laughs> Alam po. Wait lang, sisi. Ano ba yan? Ayan. Hello po mga kaibigan. Uh, andito po tayo sa bahay po ni Ate Jennifer Paralejas upang pong iabot po ang pinabot po ng munting biyaya po ng ating major sponsor sa si Kumaring Cold Heart. Kumaring Cold Heart, ha, sandali lang ha. Pakita ko lang sa iyo sandali ang sitwasyon ha. Para po mas maunawaan mo, Kumare, kung bakit po uh, siya po ang na-suggest ko sa inyong bigyan po ng munting biyaya. O, Kumare. Hello po mga kaibigan, nandito na po tayo muli at uh, bilang pong uh, dahil po bago lang po tayo napunta uli sa Barangay Ticulio, pangalawang beses pa lang po natin ay gagawin na po natin one K po ibigay natin kay nanay para po magamit po niya kung paano po pampuhunan po mga kaibigan sa kanyang paghahanap buhay. Kaya maraming maraming salamat sa iyo, Kumaring Cold Heart, sa pag-sponsor lagi at uh, thank you so much, Mare. Uh, tayo muli nakapunta sa Barangay Ticulio dahil sa iyo. At Mare, ito po, uh, pakita ko sa inyo na inabot ko po ng ayos po ang pinaabot niyo. Hello po mga kaibigan, ito po at ibibigay po natin, kay, iabot na po natin kay Nanay Jennifer Paralejas po ang kanyang pong uh, uh, munting biyaya po galing po sa ating major sponsors. Dati po dinagdagan po natin konti. Hello po. So,
Maraming salamat po sa nag-sponsor sa Corn Hub.
Kumare, narinig mo, nagpapasalamat si Nanay ng lubos sa iyo dahil kahit paano po ay magkakaroon po siya ng munting uh, uh, pangnegosyo at paano po mga kaibigan. Mak uh, makakadagdag tulong po sa kanyang ininegosyo po mga kaibigan. Yan po mga Penny. At maraming salamat po muli sa panood po sa ating mga video content. Thank you so much po. Love you all. Bye-bye. Thank you po. Thank you. Salamat. Thank you. O di ba ang bilis? Pauwi na agad tayo mga ka-Elia. Let's go!
See you po Barangay Ticulo sa March nineteen, araw ng kapiestahan. Bye-bye!
Ayun po mga friend, nakabalik na po tayo sa Barangay Navotas para po tayo makauwi ng Barangay Bumbong. Ah, and that's all. Love you all. Bye-bye. <laughs> Nakapagod po pala. Bye-bye po.